So, kailan mo siya nakausap?
So most likely, Mister Chair, after the turnover po ng command uh, when I assumed as city director. So most likely that's before July five when the order was issued to him as uh, in charge of the assigned to, assigned sa traffic group.
Hmm. At doon siya, doon mo siya nakausap about doon sa pagiging uh, boastful niya sa nangyari kay Halili?
Yes, Mister Chair, kasi may P D S po kasi yan na pinakita sa akin. So nakikita ko yung kung saan ang mga assignment. So nagtanong ako saan siya galing. So very comfortable naman po siya na nagkwento na galing siya sa Region four A at ah, nakwento po niya sa akin yung operation against um, yes, sir, Mayor ah, Halili.
At yun ang sinabi niya. Anong pagkakasabi niya, uh, G M?
That uh, he is part of the said operation. Hindi naman niya sinabi siya ang bumaril or something, but the fact na sinabi niya he's part, I assume na merong trabaho.
Kinalaman.
Yes, sir. And uh, mga ganyan kasing trabaho, compartmentalized po yung work. So, uh, hindi na rin po ako masyadong ano, nag, ano, nagtanong.
Nagtanong.
Asang alam ko lang, nakwento niya, sharpshooter po yung bumaril.
So, uh, Captain uh, Albotra, do you confirm that nagkaroon kayo ng usapan sa kanyang opisina?
So,
Sigurado nag-usap kayo, Mister Chair, kasi ako po ay nagko-courtesy call, but never did I remember saying something, anything like that, Mister Chair.
Captain Albotra, remember, you are under oath.
Yes, Mister Chair, I...
At kung sakasakali na may kinalaman ka at involved ka sa grupong ito, aminin mo na. Kasi darating ang panahon, hahabulin ka ng pagkakataon, maniwala ka sa amin. Marami na kami napatunayan sa kongresong ito. Marami na kaming napatunayan noong pa man. Hahabulin ka namin kung talagang involved ka. Maniwala ka sa amin.
Can I say something, Mister Chair?
Go ahead.
Mister Chair, I'm, my conscience is very clear. I have not involved in any uh, way to the killing of Mayor Halili, Mister Chair.
What is your relationship with Major Andulan?
Major Adulan is my classmate, Mister Chair.
Major Andulan, kayo'y magkasama ni uh, Captain uh, Albotra. Magkaibigan kayo, correct?
Ah, not really, sir. Ah, it's just my classmate, sir. Ngayon ko lang po siya nakasama, sir.
Andito sa Facebook nyo eh, yung, yung mga closeness eh. Ha? Huwag kayong magpo-post kung hindi kayo magkakasama. Ayan, oh. Kim Aquino, Parado, Revita, Andulan, Kenneth Paul Albotra.